Good afternoon mga kaamats. Welcome back to my YouTube channel. Ah, meron tayong patient ngayon, isang G M three hundred. G M three hundred Motorola. G M three hundred Motorola. Problem kasi sabi ng naghatid nito, walang power. So, tinitrace natin. Ito yung fuse niya dito. Ito yan. Yan yung fuse niya. Yan. Malabo. Yan, yan. three amperes. Maayos naman siya. Kaso, hindi siya pumasok dito. Yan yung regulator niya to. Yan. The problem is, ginamitan ko ng kakaibang technique. Sabi nga ni J D L Electronics, shout out sa'yo, idol. Yan. Kita mo yan? Kita mo to? Yan. Yan ang technique. Baka sa susunod, kung may trouble kayo, may ideya na kayo kung saan siya nawala. Ah, try natin. I, ano muna natin. Papa power natin. Ayos muna natin tong camera. Yan. Yan. Balik natin, iayos.
Yes, may laman na ang kaba ng ating madlang people, kaya kailangan nyo na pong mag-register ngayon para mapasama kayo sa pwedeng manalo. At dapat parehas sa inyong valid I D ang ilalagay na impormasyon sa pag-register para maklaim ang premyo agad-agad.
Supply. Positive.
May limang minuto lang po kayo para mag-register, kaya go na!
Negative. Power on. Yun. Channel four, five. Yan. Kita ba? Channel four, baligtad ang channel four. Balik, nakabaligtad yung radyo eh. Yan. So meron na, may power na siya. Balik natin yung kabuuan niya para makuha na to sa customer.
Oo, trending siya last Saturday.
Ay, pengi na bang microphone dyan? Para sagutin natin si Pido.
Meron ka bang message sa mga nagpa-trend sa'yo, Pido?
Oo.
Old. Old radio but the best.
Oh.
Motorola ever.
Pido, anong gusto mong sabihin sa mga ano, sa mga supporters mo at sa mga curious about you?
Oo. Yes.
Pido Natics.
Maraming, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin dyan. Yung mga nagpa-follow po. Follow back ko rin kayo.
Oh.
Anong pakiramdam na ang daming mga nagmamahal sa'yo?
Nakaka-overwhelm.
Spell overwhelm.
Saya na lang daw.
Diba? Ang dami nagmamahal sa'yo, Pido. Your Showtime family loves you.
Oo. Nakauwi ka ba ng maayos? Di ba sabi mo wala kang uwian?
Hmm?
Dito po kami sa A B S F.
Hindi siya umuwi.
Hindi siya talaga umuwi.
Shoutout pala sa mga subscriber, sa mga nagsasubscribe dyan.
Kumusta na ka na somehow may na-share ka about your feelings sa mga
Sa thank you sa fifty subscriber.
Maayos po, nakakaluwag pakiramdam.
Tuloy-tuloy lang tayo.
Nag-share ka dito.
Mag-upload ako ng maraming video para may matutunan naman tayo.
So sa katanungang ito, baka maaaring may mai-share ka o may malaman kami.
Kahit sa bahay lang tayo, particularly pag may pandemya, alam
Walang
Ay, wala.
na natin yung anong gagawin.
Wala sa kontrata. Nasa kontrata na.
Pwede, pero babayaran.
Ibibigay mo yung fifty thousand.
Abangan niyo po kasi gagawa ko ng Pido Fans Day.
Yung sa mga kamats ko dyan. Shout out sa inyo.
Gagawa ako ng link ng ano, OnlyFans. Yung OnlyFans.
Shout out kay Lodi Christian Palami.
Okay. Pero yung link, masisilip niyo si Pido. Meron siyang uh, personal private performance.
Shout out sa iyo.
Iba talaga si manager.
Okay, o Pido ha.
Grabe talaga ang V G Entertainment.
Sagutin mo itong katanungan na ito mamaya ha. Madlang people, makinig kayo. Ito ang ating poll, the win question number seven. Bakit ba mahirap bumitaw? Bigyan mo naman kami ng konting background dyan.
Yan na.
Okay.
Someday.
Supply yan.
Bakit ba mahirap bumitaw?
Positive, negative.
A. Kasi nasanay ka.
Power on. Yun. Walang udyong lumalabas kasi wala yung plug dito.
Baka naman B, takot kang mag-isa.
Di pinadala eh.
Or C, sayang kasi yung pinagsamahan.
Pero pwede naman yan. Gawa natin ng pang short.
Or D, takot kang ayaw mong bumitaw kasi matagal na kayo. Marami sabi ng seven
Isu-short lang dito yun.
Or baka letter E, ang hirap kasi magsimula.
Kabilaan. Yan, dilim.
Baka naman hirap kang bumitaw kasi letter F,
Yan, dito. Short mo dito, tapos yung ground short mo rin.
wala na.
Yan, kabilaan lang.
Ay!
Madlang people.
Try natin, hanap tayo ng plug niya
Hirap.
Maya-maya ay aalamin natin ang opinion ni ah, Mystery Ball Pido.
para mapakinggan natin yung
Sakit naman yan, ate.
Grabe naman! Ano kaya ang sagot ng karamihan? Two, one, zero, up na ball!
Pumindot na ang madlang people, sila ay nakapagdesisyon na. Babalikan natin si Pido. Pido, base sa iyong mga naranasan o nakaraan o sa iyong kaalaman sa pag-ibig, sa palagay mo, ikaw mismo, bakit minsan nararamdaman mo parang ang hirap bumitaw?
Para sa akin po ba, halos lahat po yan. Pero ang pipiliin ko na lang po yung ano, wala ng tulad.
开机。
Kaya nahihirapan kang bumitaw kasi pakiramdam mo wala nang
蓝 牙模式。
Hirap po kasi simula sa mga nasanay ka na, takot kang magbitaw.
Hindi sa
Sayang yung mga pinagsamahan
Kasi matagal na.
dahil matagal na kami.
So lahat yan, lahat yan, Pido, naramdaman. Lahat yan nararamdaman. Pero sa oras na to, ano dyan yung pinaka nararamdaman? Nalulungkot ka kasi feeling mo wala nang tulad. Malay mo naman. Di ba? Malay mo, makita mo yung talagang nakalaan sa'yo. Malay mo, nandiyan lang sa tabi. Ano bang pangalan ng cameraman sa tabi? Mukhang may itsura din ito. Kung nasaktan ka sa babae, ba't di mo i-try sa lalaki? <laughs> Charot lang. Pinapatawa lang kita, Pido, ah, para hindi ka. Pero ngayon, feeling mo, wala nang tulad mo. Basta, Pido, we love you. So many people that you don't know love you. Ipakita ninyo ang pagmamahal nyo kay Pido sa Twitter gamit lamang ang hashtag Pido We Love You.
wala akong makita eh.
Oh. Oo, ang dami nagmamahal kay Pido.
Ah, saan ko yun nilagay?
Eto na tayo. So, magsimula tayo, Harvey. Bakit mahirap bumitaw? Marami ba sa kaya yan? Alam mo. Personally.
Wala nang tulad.
Ay, ganun.
Yes.
Oo.
Kasi yung iba dyan, may pagka-selfish. You have to be selfless. So, wala nang tulad.
Nakailang relationships ka in the past bago to?
Three. Pero itong kasama mo ngayon, feeling mo, last na to, wala na.
thirteen years. Yeah, I think he's, he's the one.
He's the one. Good luck and God bless.
Si Loisa naman.
Sa akin din, yun, wala nang tulad niya din. Kasi yung iba nga, mahirap mag, uh, mag, mahirap sabihin na nasanay ka na, eh pero kung hindi ka naman nasaya, masaya eh, bakit mo sasabihin na nasanay ka na? So, mas yung valid na answer para sa akin is yung F. Wala nang tulad niya.
Di ba dati ano, nagka-problema kayo ni, ano, ni Ron?
Oo.
Pero hindi kayo bumitaw kasi feeling mo wala nang tulad.
Hmm, kasi feel, ang bait niya kasi doon ako tumitingin eh sa puso. Yung mga masasama, I mean, yung mga mali niyang nagawa, <laughs> yung shorts ni Ron.
Oh, pa pahubad ka na ba, Ronnie? Ano?
Yung mga mali niya nagawa kasi, di ba, ang tao nagbabago man naman talaga. Pero yung kabutihan ng puso, nandyan talaga yan. At nakita ko yun sa kanya.
Wow. Oy, sexy si Ronnie. Ikaw, Ronnie, nung panahon na naging on the rocks kayo, bakit hindi mo bumitaw?
Naiyak na.
Kasi
Wala akong mahanap eh.
Wala nang tulad niya.
Saan ba yun nalagay?
Sa dami kong naging karelasyon, sa dami talaga, wow na.
Buti inamin mo din sa wakas.
Kilala ko lahat yun.
Ah, sa mga iba ko naging relasyon talaga, siya yung iba sa lahat. At hanggang ngayon, hindi ko pinagsisihan yung desisyon na yun.
Oh.
So, so himo naman ng talk show.
Isang I love you nga with eyes to eyes. Dali, isang
Para sa Lloyd mo.
Para sa Loisa. Ayan. Si Loisa nakatikim na sa'yo. Ikaw hindi pa rin.
Dapat yung boy!
Limang taon na kami ganyan-ganyan pa. Baka talaga. Limang taon na tayo.
Dito, ito. May nakita ko. Dito, dito, nandito. Yan.
Naiiyak siya!
Itong dalawa to. Itong dalawa na to.
Eyes to eyes.
Bebe, man.
Yan.
Oh.
Tapos ito yung isa.
Nice.
Yun.
I love.
Ikaw din, R V, kay Pito. Sabihin mo.
Pasok natin dito. Yung isa.
Someone unique in your life.
Yan.
Congratulations sa inyo na nahanap At sa mga
Tapos itong one, two. Ito.
Yes. At sa mga nasasaktan ngayon at feeling nila wala na silang mahahanap na katulad mo, God bless you.
You're irreplaceable.
We hope and pray that eventually God will give you what you deserve.
Yan.
Yes.
Yes. Pido, we love you. Kiss mo na si Ate Olive tsaka si Alex para di magalit sa'yo.
Kasi okay.
Ang sagot nila ay letter A.
Ay, hindi pala.
F,
Sagot nila ang letter F. Mahirap bumitaw dahil wala nang tulad niya.
Yan.
Madlang people, reveal the board!
Try natin. Yun. Yun.
Ang sinagot ng madlang people ay E.
Dito lang yan. Short mo yung dalawang dito, speaker to. Itong dalawa dito, yung ground niya. Dito yung speaker. Dito yung speaker, itong blue speaker yan. Itong white. Yan yung. So, parang kinabitan ito ng Ecolink. Tatanggalin natin. For testing lang to eh.
Madlang people! Ngayon, totoong Unkabogable dahil ang kaban ninyo ay fifty-five thousand pesos! Ang ending, nalote pa kayo. Ano gusto niyo sabihin, R B, Loini?
Thank you sa madlang people dahil uh, masarap yung nakabanding.
Yan. Tanggal na.
Yes, thank you, thank you, It's Showtime family.
So yun mga kaamats.
Masaya po kami ni Ronnie, ni R B na nandito po kami ngayon. Thank you, thank you po.
Maraming maraming salamat po.
Patuloy kayong mag, mag-views sa mga bagong video.
Ngayon, nanonood sila.
At saka yung mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe po sa YouTube channel na Ang Kulot na po, Ang Kulot na Probinsyano.
Hindi natin napathank you si R B. Kala ko naman tatanong mo si R B. R B mo muna.
That's all muna. Tapos na tayo. seventy-three, mabuhay. Kamats.
Thank you.